Guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, kumusta guys? Ngayon ay linggo, uh, February four. Ano na po, nagsara na kami ng aming roll-up. Yan guys, so nagsara ang aking Diyosawa. Siya nag, ano niya, nag-down yan. So, ako naman kasi kanina, naglaba ako. Umaga pa lang, so hinapon na ako. Ngayon na ako nakapun-, nakapasok dito sa tindahan. So, siya yung mga, uh, siya yung bantay-bantay sa ating tindahan. So, every time na may bumibili guys, yung tanong ng tanong ng presyo. <laughs> Actually, may mga price naman yung iba. Kaya lang yung iba talaga wala. Hindi ko na nalagyan. Kasi, di ba, pag tayo mga tindera, talagang memorize na talaga natin kung ano yung mga presyo ng ating mga paninda. Di ba? <laughs> Kaya, pag talagang kung ayaw yung matanong, talagang maglagay kayo ng price. <laughs> Like dito naman chichira ko, wala akong mga price yan. Memorize ko lang yan guys kung anong, magkano presyo niyan lahat. So, lahat ng nandito, memorize ko na. Mayroon man guys, siguro yung like yung ganyan, no? Yung U F C kernel, yung mga hindi masyadong, ano, yung hindi siya pan daily, ano, yung hindi, hindi yung ganun ka mabenta, ganyan, no? Hindi ko, hindi ko na memorize yung mga ganyan. So, di ba? So, yun nga pala guys, i-share ko sa inyo ang aming bill ng kuryente. Grabe. Ang bill ng kuryente namin nung, uh, December guys, nasa two thousand eight hundred eighty-seven point five nine. Ayan, oh. Yan yung bill namin. Yan. Tapos, yung bill naman po namin ng January twenty twenty-four, ah, uh, umabot siya, umabot lang siya guys ng two thousand two hundred thirty. O, di ba, laki ng binaba. Bakit nga ba? <laughs> So, yan, ba, uh, i-minus natin, ano, two eight eight seven point five nine minus two two three point four eight. So, nasa ano guys, nasa six hundred fifty-seven point one one ang binaba ng aming kuryente. Grabe. Lakas, laki na, laki ng binaba, di ba? So, ba't nga ba bumaba, guys? Ano bang ginawa namin? <laughs> Kala mo may ginagawang hocus-pocus, ano? <laughs> So, yun nga guys, di ba? Kasi nung uh, na-share ko sa inyo, sa mga nakapanood, yung order ko nung November na Pampanga's Best na frozen products, di ba? So, since wala talaga kami ibang mapaglagyan guys, kasi itong binili kong freezer na to, itong puting freezer na to, talagang pang yelo ko talaga to kasi uh, sa sobrang daming naghahanap ng yelo. So ito talaga pang yelo ko. Kaya lang, uh, nung nag-order nga ako ng Pampanga's Best, talagang punong-puno talaga guys. Hindi kasya doon sa aming ref. Itong ref na to. Kasi maliit talaga yung lagayan niya guys. Yan, pakita ko sa inyo. Sobrang liit niya. Tsaka, di ba, nasira yung ano niya, yung pinto niya, nasira talaga guys. Tapos, mabilis siya magyelo dito. Oh, ayan. Oh. So, ginawa namin, uh, pinagpalit na lang namin. So, dito na lang yung aming mga yelo. Tapos, doon naman yung frozen. Kasi dito nga yung frozen namin dati. Kaya nag, uh, anuhan siya, di ba, yung siksikan. Tapos, uh, yung sobra naman na nakalagay doon, eh parang naghahalo ba? Naghahalo sa, di ba, parang yung may katas-katas. Hindi naman siya nabubutas, di ba, yung frozen products. Hindi naman uh, nabubutas. Kaya lang parang, meron kasi siyang ano, yung parang, basta may amoy, di ba? Di, di naman talaga naiwasan yun. Like dito guys, kasi nilalagyan namin dito sa baba. Ayan oh, nilalagyan namin siya ng mga mismo. Ayan. So yung katas nung ano dito, pumupunta siya dito sa baba. Lalo na pag natutunaw yung mga yelo dito, ay yung yelo niya, pumupunta dito. So parang, di ba? Pangit naman na pag ginano ng customer natin, parang naamoy nila na amoy frozen, di ba? Kahit yung frozen na yan, i saradong sarado, pag hinawakan mo kasi, di ba, naamoy pa rin natin yung amoy talaga ng frozen. So talagang uh, pinagpalit na lang namin. So pag katulad nito, yung nandito na nga yung aming mga yelo. Ayan, pag may konting tigas na guys, ililipat ko naman siya dito sa freezer ng aming uh, cream line. So malaking tulong talaga tong freezer na to. Ayan oh. So nilalagay namin siya dyan guys. Oh, yun. Kahit yung bago kong gawa, ayan. Nilalagay ko siya dito. Tapos nilalagay lang, uh, pinapatong ko lang siya doon sa may frosty. Hindi ko siya pinaglalapit doon sa mga ice cream kasi syempre baka matunaw naman. So ayan. Ito yung mga ice cream natin. Ayan. So alam niyo ba guys, itong freezer na to, uh, simula pa nung, kailan, kailan ba to? September seventeenth, twenty twenty-one, di pa namin na-defrost. Di kaya masisira to. <laughs> Ayan, di, di pa na-defrost. So kaya lang pag minsan kumakapal siya dito, oh, kumakapal kasi umaangat siya pag ganyan, umaangat siya kasi sa, kumakapal yung yelo nga. So ginagawa namin, binabakbak yung, ginaganon lang namin yung, yung mga yelo natanggal. Kaya, ayan, minsan pag ginaganon natin na nagmamarka yung <laughs> nagmamarka kasi ito yung ginagamit namin guys, oh, pang ano sa yelo. So nagmamarka siya doon. So baka mapagalitan ako may anang cream line niya. <laughs> So ayun nga guys. Uh, dito na nga yung aming mga frozen products. Dito na namin siya nilalagay. Kaya talagang uh, bumaba yung kuryente namin kasi nung dito yung yelo namin, nandito pa yung yelo, talagang every two days or three days, gumagawa na naman ako ng yelo. So pag ganun pala, pag lagi kang gumagawa, parang walang pahinga yung freezer. Lagi siyang mainit. Kaya, kaya 'di ba, lumalakas yung kuryente talaga. So ito yung aming ano guys, oh. Kasi dati, Yan, nilalagay ko. Pag mapuno na siya, di, like, I mean, dito matigas ni mga yelo. Diyan. Pag dito kasi yung mga bagong yelo nilalagay ko, di ba? Dito sa may mga hagdan. So, pag medyo tigas na siya, nililipat ko na naman. Tapos gagawa na naman, gagawa na naman ako panibago, nilalagay ko na naman siya dyan. So, mabilis lang naman siyang magyelo kahit isang araw lang na, di ba, kinabukasan, nagyeyelo na siya. Kaya lang, yun nga, grabe. Ang lakas talaga ng uh, kain ng kuryente. So, ngayon naman guys, since ito ay pang, ano na siya, pang frozen product. So, dati kasi ang gamit ko nga ay pang yelo, naka number four yung temperature. Ngayon, number three na lang guys. Ayan, oh. Ayan, number three na lang. Tapos, yun nga, bumaba. Bumaba na talaga ang aming kuryente. So, since uh, doon na nga yung aming freeze, uh, doon na nga, dito na nga ang aming mga yelo, may time talaga guys na nauubusan kami ng yelo. May time na medyo malambot pa, pero binibili pa rin naman ng ating mga customer. May time talaga na uh, talagang, yun nga, nauubos. May time talaga na ganun. So, ayan. Ito, bagong gawa ko lang to. Gawa, bagong gawa ko lang. Pero kinabukasan yan guys, meron na yung matigas. Like dito, matigas na yan dito, dito. Pero dito banda, malambot. Pero pag yung sa mga ilalim, ayun, matigas na yan. Tapos, uh, nililipat-lipat ko na lang. Kasi alam nyo, pag nilipat na siya, like, maano na siya, yung medyo, may malamig, maano na, may matigas na. Pag nilipat mo na siya dito, ay, ang bilis. Ang bilis niyang mag-yelo. So, di ba, nakakabenta pa rin tayo ng yelo. Kasi, di ba, yung, uh, nakwento ko nga, uh, yung kita ko sa yelo, maabot talaga ng isang libo sa isang buwan, mahigit. Isang libo, uh, kaya parang binawi lang din siya ng kuryente, sobrang lakas ng kuryente nitong freezer na to. Kasi nga, every, every two days or every three days, ako gumagawa ng yelo. So, di ba, uh, parang, tawag dito, yun nga, parang binabawi lang din niya sa kuryente. So, ayan. At least kahit papaano, di ba guys, uh, bawas ang ating kuryente, bawas. Kasi yung kuryente nga namin guys, dito namin kinukuha yung pambayad ng aming kuryente. So, dati umaabot din, pero kaming kuryente dati guys, umaabot talaga siya ng three thousand noon. two nine, three thousand. So, ngayon, kahit papaano, di ba, bumaba na siya, nasa two, two, magkano yun? two two thirty. Kaya lang, ngayong February naman guys, since uh, dumating na yung aming bill, ewan ko ba, parang tumaas siguro yung ano ngayon, yung per kilowatts hour ng rate. Kasi ang kuryente naman namin ngayon, ayan o, nasa two four sixty-five. So, tumaas siya ng two hundred versus nung January. Kasi January ko is two two thirty. Ngayon naman ay two four sixty-five. So, tumaas talaga siguro ang rate ngayong buwan ng uh, January to February. Pang January na bill. So, ayan.
So, yung anak ko, nanghingi ng crispy patata gabi-gabi na. Di pa kami kumakain, guys. <laughs> Ayan. Ay, kumain na daw pala siya. So, ayun. O, diba? So, at least kahit paano, guys, kasi yung, ito nga, yung freezer na to, uh, aside dun sa frozen products na nandito, yung stocks din po namin na binibili na like yung mga karneng baboy, yung pang ano ba namin ba, yung pang budget namin for uh, next this next week, ngayong bukas ng Monday to hanggang ba one week na budget ay nandito. Like merong isda, may karneng baboy, may karneng manok, tsaka ano pa ba meron dito? Basta nandito guys. So dito namin nilalagay kasi pag doon nga guys, talagang di talaga kasya. Tsaka at least kahit paano, kasi di ba pag tayong mga tumatanda na, parang ayaw na natin dati mga bata tayo kahit kumain tayo ng pancit canton, noodles, mga sardinas, like ganyan. <laughs> Di ba parang walang kasawa-sawa. Pero ngayon na tumatanda na tayo, talagang naghahanap tayo ng gulay, isda, manok, di ba? Yun na talaga hinahanap natin like dati. Eh, kahit ano lang kainin natin mga bata, di ba? Kahit paulit-ulit eh, <laughs> noodles, itlog. Ngayon, hindi na talaga pwede. Kasi, syempre, tumatanda tayo, kailangan healthy na ang ating mga kinakain kahit papano, di ba? Huwag madalas na naka, like, mga ganyan, mga frozen products, tapos yung mga naka-inkan, o masama din kasi sa kalusugan pag laging ganyan, di ba? So at least kahit papano, balance. Uh, may gulay, may karneng manok, may karneng baboy, kahit papano. Di yung nakakasawa din talaga pag ganyan mga ulam. O, yun nga pala guys, madagdag ko lang. Yung bill po namin, hindi po siya sa tindahan lang. Yung bill po namin, kasama na po yung aming uh, bahay. Kasama na lahat. Kasi kung magpapaano pa kasi kami guys, yung ipapa-commercial namin, yung like, ito lang, uh, gagastos na naman kami ng, di ba, pang, pang paano ng kuryente. So, kunonek na lang namin sa bahay. So, residential po ang aming kuryente dito. So, lahat po yan kasama sa bahay ang aming bill. So, yun. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!